Hi sa inyo mga ka-taste buds, ngayong araw ito ay magluluto kami ng ampalaya. So ito mga ka-taste buds, igisa na natin ang sibuyas, bawang, kamatis. Pagsabay-sabay na natin yan. So itong pagluluto ng ampalaya ay medyo kakaiba uh, kumpara dun sa talagang kinagawian natin ang pagluluto nito. Kasi ang ilalagay natin na pampaalat nito ay ang ating bagoong alamang. Ayan, talaga namang napakasarap niyan kapag yan ang ginawa niyo pampaalat. Then lagay natin bagoong alamang. Then lagay natin ang baboy. Special to, itong ating ano, lulutuing ampalaya. Special ampalaya gisado. O, diba? Then lagyan natin ng tubig. Maglagay na rin tayo ng paminta. Ayan, hayaan muna natin na medyo maluto. O maluto ang ating baboy. Haluin muna natin ito. Ayan, luto-luto na din ang baboy. Okay na yung ganyan. Then, ang gagawin naman natin sunod ay ilalagay na natin ang ampalaya. Hindi muna natin ito hahaluin ha. Hahayaan muna natin ito na ganyan. Pero medyo ayusin muna natin dito. Ayan. Ito, pwede natin itong haluin. Napakaganda ng pagkakaluto ng ating pork ampalaya. Napakalasa nito kasi yung pampalasa natin dito is bagoong alamang. Pero alam nyo ba, mas pasasarapin pa natin yan. Meron pa kami ilalagay dyan. Lalagyan natin ito ng, ito, ating seasoning. Lagyan natin ito. Mas lalong sasarap yan.
Lagyan natin isang pirasong hilaw na itlog. At ayan na, luto na ang ating napakasimple at napakasarap na pork ampalaya. So ito mga ka-taste buds, luto na. Napakasimple at napakasarap na ulam para sa pananghalian. Ginisang pork ampalaya. Ayan. Pwede natin ito tawagin special ginisang pork ampalaya kasi naman talagang lalo natin itong pinasarap. Ayan. Kung nagustuhan nyo ang niluto namin, subukan nyo rin ito at sigurado magustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya huwag sana kalimutan mag-like, share, subscribe sa aming channel para sa mas marami pang mga tipid lutuin tips na sigurado makatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na ulamin. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.